Magandang umaga sa atin lahat, mga kagala. So araw ng linggo. So God bless po sa atin lahat. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. So sumisikat na naman ang haring araw. So samantalahin natin ang paglalaba. At saan man tayo naroon ng bawat isa at naghahanap buhay, samantalahin, lalo na yung mga dalawa ang gulong, mga kagala. Kagaya ng shoutout dyan sa mga Lalamove, Joyride, Move It, at saka yung mga naghahanap buhay dyan sa daan. So ingat po kayo lagi. So once again, so ito naman si Boy Gala Juan. So may isi-share lang ako, mga kagala, dahil may pinuntahan ako. Nagmimerienda ako sa may Veteran. So habang nagmimerienda ako, so may mga aso na hindi ko kilala na lumalapit sa akin. So kaya share the blessing tayo dahil isa rin akong dog lover, mga kagala. So tara, panoorin natin. Let's go. Ito yung mga kagala, tuwang-tuwa oh. Oh. So dito kasi ako sa Veterans, mga kagala. Oh, nakakabibo dahil nagmimerienda ako at nakita niya ito. Sige na nga, bibigyan ko na nga kayo. Oh, ayan. Oh. Oh, dandan. Oh. Dandan ha. Oh. Sa isa lang. Nasaan yung kapatid mo? Nasaan na si Bruno? Saan si Bruno? Bruno! Oh.
Ayaw kang bigyan?
Hintay. Last na lang ha. Oh. Nakadalawa na kayo. Okay. Pasalamat kayo ha. Wala na. O, ayan na. Stick. So, naka ano na po sila dito. Nakatatlong stick na po sila, mga kagala. Ba! Psst. Thanks for watching, mga ka-idol. Maraming salamat. Bye. Ah. Nakatatlo na kayo. O, iba na naman. O. Lumpia yan. O, dandan. Ay. <laughs> O, teka, teka. O, hatiin natin. O, mainit ha. Dandan ha. O. Teka. Mainit. Oh. Bilis. Ayan na, <laughs> pinakain ko na sila, mga kagala, nag-abang, oh. Mamaya na, mamaya. Okay.
Mamaya na nga. Yun lang mga kagala. So hanggang sa muli, magandang umaga po sa atin lahat. God bless at pagpalain nawa tayo ng Maykapal ng buong Maykapal. Okay? So laban lang sa buhay, kung ano meron na binigay ng Diyos, tanggapin natin. Ang mga problema, nandyan lang yan. May solusyon yan. So samahan natin ng kunting dasal para at tayo ay more blessing at pagpalain nawa tayo sa lahat ng mga problema. Okay? Thank you and God bless all. So ito po si Boy Gala Juan. Please like and share sa mga bagong video, bago kong video. Please click the notification bell para sa susunod ng mga video. Okay? Thank you and God bless po. Bye. Up. Mamaya na, bibigyan ko na kayo.